Hello, mga kaanay! So part of this video, mga kaanay, as what you can see, ah, char, naa tay pineapple dire. And naa ako'y pineapple slicer. Ah, wala pa jud ni nako si magamit. And gikan ni siya sa Oklahoma. So dugay na ni siya naho. And karon atoan ni siyang suwayan ug kamao ba ko mo gamit. Kay pineapple slicer kuno ni ato ang suwayan. Kay kaning ignorante ang anay. So suwayan nato ug unsa ka tinuod hait ba ni siya unsaon paggamit. So suwayan nato. So, ang anaon ko na siya. Then, ani ni siya sa atubangan. Atubang. So, ato ana ni siyang iliko ana. So, lisod siya. <laughs> Wait sa kay murag kuwang pang iyahang pag-open sa babaw. Wa ko kibaw og ma-open ba jud ni? Dapat kusgan ta ani di ay. So, pwede na nang pangusog no nagamit na kayo nako akong muzzle. Galisod jud ko. Gahi jud siya. So makakao makakaon tag pineapple pero galisod-lisod pa ta. Feel na ko mura siya gahiwi, di ba? Oh, gahiwi. Kay gahiwi man ko pud ang pinya. So what if anaon nako siya? <laughs> Pwede na jud pangusog ari. Ato siyang isawod og plato kay nasa juice. So galisod ko. Ipalit ra kog tujo aning pinya para masuwayan ho ning ako ang pineapple slicer unsa ka tinuod. So first time, first time jud ni. Na nakita kong muscle. <laughs> So hingabot na siguro ta. Unya, what's next? Birahon siya? Basig ang kamot na matabas ani. Feel na ko hingabot na siya. So, <coughs> oh! Charan! So mao ni siya ang ato ang pineapple. No need na ka magtangtang og liso. So unsaon man ni sunod next? Ina-slice siya. Ah, nasa ka-slice siya oh. So ang pagtangtang ani, ah, okay. Ah. Wait. So galibog ko unsaon naman ni siya pagkuha? Ah, yan na siguro. Naka-slice na siya, naa oh, naa oh, wa. Naka-slice na siya og Hmm. Kani ignorante tawa ko kay unsaon ni siya pagkuha. Ah, i-press. Gara. Ah, di di ay.
<laughs> Ah, okay. Tangtangon din siya na siya i-press. Then, ana siya. Okay. So, there ah. Oh, naka-slice na siya. Oh. So, naalay di na. Oh, naka-slice na siya pareha anang naa sa dilata bitaw oh. Naalay diferensya nga to ang pinya. Kay hilaw pa man gud ni siya pagpalit no. So, mao ra to. <laughs> Nga tuon siya paggamit. Automatic slice na siya. And pakpak na ang nabilin. Thank you.